Nagpositibo sa coronavirus twenty nineteen o COVID nineteen si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa Presidential Communications Office, dahil dito ay mag-isolate ito ng hanggang sa limang araw. Nananatiling malakas ang Pangulo para gampanan ang kanyang trabaho at ang mga pagpupulong ay gaganapin na lamang sa pamagitan po yan ng teleconference. Dagdag pa ng uh, Presidential Communications Office, magbibigay sila sa mga susunod na araw ng mga updates sa kalusugan ng Pangulo. Kaugnay pa rin po nito, hinikayat naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang publiko na voluntaryong magsuot ng face mask kapag nasa matataong lugar, lalo na po ngayong holiday season. Ito ho ang naging pahayag o payo ng Pangulo matapos siyang magpositibo sa coronavirus twenty nineteen. Ayon sa Presidential Communications Office, hinimok ng Chief Executive ang mga Pilipino na mag-ingat at ingatan o alagaan ang kalusugan at magpabakuna at voluntaryong magsuot ng mga face mask sa mga matataong lugar. Huling aktibidad ng Pangulo sa labas ay ang Office of the President Family Day doon ho sa bahagi ng Malacanang noong araw ng Sabado kung saan nakihalubilo ito sa maraming mga tao. Nag-ikot din ang Pangulo sa mga nakaset up na mga stalls ng Kadiwa at Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.